Malakas ang ulan ng gabing iyon sa lungsod ng Sichuan, ang tunog ng mga patak ng ulan ay lumilikha ng banayad na ingay sa bawat paligid, binabalot ang lungsod sa isang malamig at malabong panahon. Hindi alintana ang lahat ng ito, isang lalaki ang naglakad ng may layunin at misyon, bawat hakbang ay palapit siya ng palapit sa kanyang pakay. Nang marating naman niya ito ay nadatnan niya ang tatlong mandirigma na nagbabantay sa labas ng kanyang pupuntahan. Ang kanila namang presensya ay nangangahulugang may importanteng bagay na nasa loob nito. Isa sa mga mandirigma ang nakapansin sa lalaking papalapit, ang kanyang matalim na tingin ay nakatuon sa misteryosong bagong dating na ito. Sa isang maingat na tono, tinanong ng bantay ang bagong dating kung siya ay isang bisita. Sa isang banayad na kilos, ipinahiwatig niya sa lalaking nakasuot ng itim na umalis, na nagpapakita na hindi pa pinahihintulutan ang pagpasok sa oras na iyon. Sa seryosong ekspresyon, nagbigay ang lalaki ng isang malamig na ultimatum sa bantay, na tila hinahamon siya na salubungin ang kanyang katapusan sa basang kalsada. Habang tumitindi ang tensyon, nabalisa ang bantay, ang kanyang isipan ay naguluhan sa pagkakakilanlan at mga layunin ng misteryosong figure sa harap niya. Isang biglang pagdating mula sa likuran ang gumulat sa lahat ng may isang lalaki na lumapit upang salubungin ang misteryosong tao, tinawag siyang Chien Jiang-sang. Ang bagong dating ay ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Hangar, ang kilalang intelligence agent na nagtatrabaho sa Minjang Gemgushing Company. Siya ang nagbigay linaw sa pagkakakilanlan ni Chien Jiang-sang. Sa pakiramdam ng autoridad, mabilis na ipinaalam ni Hangar sa bantay na ang lalaking nakaitim ay walang iba kundi ang kilalang bodyguard ng pinagpipitagan ng may-ari ng Trade Center, si Manjung Jium. Nagbago ang kilos ng bantay, nagulat sa rebelasyong ito. Sa isang nagmamadaling pagpapakita ng pagsisisi, malalim siyang yumuko, humihingi ng paumanhin habang kinikilala ang mapanganib na sitwasyon, alam niyang ang kanyang buhay ay nasa bingit ng kamatayan. Tinanong ni Chien Jiang-sang kung maaari na siyang pumasok at tuklasin ang loob ng gusali. Iniutos ng informant sa mga bantay na magbigay daan at liwanagan ang loob, upang matiyak ang maayos na pagpasok at isang malugod na pagtanggap kay Chien Jiang-sang. Agad na sumunod ang mga bantay, nagsindi ng dalawang sulo, isa sa bawat kamay, na nagbibigay ng mainit na liwanag na tumagos sa kadiliman at nagbigay liwanag sa daraanan. Pagpasok ni na Chien Jiang-sang at ang kanyang mga kasama sa gusali, sinalubong sila ng isang malungkot na tanawin.
Ang mga walang buhay na katawan ng maraming mandirigma na nakakalat sa sahig ay nagpapatunay sa matinding labanan na naganap sa loob. Nabigla si Qian Jiangsang sa kanyang nakita, ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong kung sino ang responsable sa karahasang naganap sa kanilang harapan. Nakilala ni Qian Jiangsang ang isa sa mga namatay na mandirigma bilang si Kapitan Sado Chol ng Heavenly Protection Unit, na nagdagdag ng isa pang antas ng misteryo sa nagaganap na pangyayari. Hindi makapaniwala si Qian Jiangsang na natalo si Kapitan Sado Chol, nahirapan siyang tanggapin na ang isang napakalakas na mandirigma ay maaaring namatay sa ganitong paraan. Sa masusing pagtingin sa poster ng patay na kapitan, napansin ni Qian Jiangsang na siya ay nakaluhod, na nagpapahiwatig na siya ay sumuko sa kapangyarihan ng kanyang kalaban, na wala ng pag-asa sa harap ng hindi malalampasang mga hadlang. Sa mismong sandaling iyon, napansin ni Qian Jiangsang ang isa pang kapansin-pansin na detalye, na nagbigay ng pansin sa isang natatanging aspeto ng eksena sa kanyang harapan. Nakuha ang atensyon ni Qian Jiangsang sa natatanging marka ng huling palo sa bangkay, nakahawig ng maingat na kurba ng isang namumulaklak na espada, na nagdagdag ng malalim na kahulugan ng elemento sa malungkot na tanawin ng labanan. Habang tinitingnan ni Qian Jiangsang ang resulta ng sagupaan, naging tiyak siya na ang ginamit na teknik ay ang twenty-four Strike Plum Blossom Sword Technique. Itinanong ng kasama ni Qian Jiangsang kung may nakuha ba siyang impormasyon mula sa kanyang pagsusuri sa bangkay. Tumugon naman ito ng may kakatwang pagpapatunay, na nagsasabing sapat na ang kanyang nalaman. Ipinaliwanag ni Qian Jiangsang na ang pagsusuri sa mga sugat ng biktima ay isang mahalagang bahagi ng pagsisiyasat. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral sa bahagi ng katawan na tinamaan, maaaring matukoy ang estilo ng espada na ginamit ng salarin, lalo na kung ang bangkay ay hindi sinunog. Itinanong ni Hangar kung natukoy ni Qian Jiangsang ang ginamit na martial arts ng mga salarin. Buong kumpiyansa siyang tumugon na ang ginamit na martial arts laban sa Heavenly Protection Unit ay walang iba kundi ang Plum Blossom Sword Technique. Si Hangar ay napaisip kung ang salarin sa kaguluhan ay maaaring konektado sa isa sa siyam na dakilang sekta. Sinuportahan ito ni Qian Jiangsang, kinikilala ang posibilidad ngunit nagpigil sa paghuhusga kung aling partikular na sekta ang sangkot hanggang sa karagdagang pagsisiyasat. Tinanong ni Qian Jiangsang kung nasaan si Gomyong Lee. Sa mga oras na iyon, sa mataong lungsod ng Sichuan, habang masayang nagtatawanan at naglalaro ang mga bata ay nag-uusap naman sina Seolhwi at ang branch manager ng Underground Sect. Sa background, muling ikinwento ni Okoyo ang mga pangyayari ng nakaraang araw, binibigyang diin kung paano ginamit ni Seolhwi ang Plum Blossom Sword Technique upang akitin at patayin ang mga kaalyado ni Qian Jiangsang, na nagpapatibay sa kanyang reputasyon bilang isang tunay na master sa larangan ng pakikipaglaban.
Tinanong ni Okayo ang tungkol sa kalagayan ni Harem. Sumagot si Seolhwi na malaya na ito, natapos na ang kanyang paghihiganti at naglakbay na siya ng mag-isa. Tumango si Okayo ng may pag-iisip habang umiinom ng kanyang tsaa at tinatanggap ang sinabi ni Seolhwi. Bumaling si Seolhwi kay Okayo at tinanong ang kanyang opinyon sa posibleng hakbang ni Chien Jiang-sang matapos ang insidente. Sagot naman nito ay, may kasiguruhan na hahanapin ni Chien Jiang-sang si Gomyong Lee. Dahil lahat ng kaalyado ni Chien Jiang-sang ay patay na at ang mga marka ng Plum Blossom Sword Technique ay nasa mga katawan nito, may isang bagay na lang ang natitira. Inaasahan ni Seolhwi na ibabaling ni Chien Jiang-sang ang hinala niya kay Gomyong Lee. Ngunit, ayon kay Okayo ay si Chien Jiang-sang ay mag-iingat at susuriin muna ang lahat ng posibilidad, at hindi basta-basta maghihinala sa taong matagal na niyang kaalyado. Sa halip, iminungkahi ng branch manager na baka ang hinala nito ay mapunta sa pinuno ng Blue Dragon Sect na si Yang Chuanbek. Dagdag pa niya, hindi sapat ang simpleng hinala para kumilos si Chien Jiang-sang. Nagtanong si Seolhwi kung haharapin ba ni Chien Jiang-sang ang pinuno ng Blue Dragon Sect. Sagot naman ni Okayo ay hindi ito magtatagumpay dahil hindi basta-basta magpapaloko o madadala ang Blue Dragon Sect sa ganitong mga simpleng taktika. Kaya, kailangan nilang magplano ng masiguradong paraan upang makamit ang kanilang mga layunin. Pinag-isipan ni Seolhwi ang isang walang palyang plano upang linlangan si Yang Chuanbek, batid na dumating na ang panahon para isagawa ang estratehiya na magtitiyak ng kanilang tagumpay. Si Seolhwi ay biglang lumingon kay Okayo, may determinadong kislap sa kanyang mga mata na nagsasaad na nakabuo na siya ng plano. Gayunpaman, ipinahayag ni Seolhwi ang kanyang nasa isipan, sinasabing mayroong isang bagay tungkol sa sitwasyon na hindi niya maintindihan. Tinanong ni Okayo kung ano ang partikular na nagpapagulo sa kanya. Itinuro ni Seolhwi na, sa puntong ito, dapat na alam na ni Okayo ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Sinabi ng branch manager na si Seolhwi ba ay may kaugnayan sa Silver Spirit Unit. Ipinahiwatig ni Seolhwi na kung alam na ng branch manager ang kanyang pagkakakilanlan, dapat ay nauunawaan din nito ang mga implikasyon ng pakikipagtulungan sa isang katulad niya. Tinitigan ni Okayo si Seolhwi, ang ekspresyon niya ay sandaling naging blanko habang iniintindi ang mga implikasyon ng kanilang pag-uusap. Nang isantabi ni Okayo ang kanyang tsaa, napagtanto niya na ang pakikipagtulungan kay Seolhwi ay nangangahulugang pagkakasangkot sa masalimuot na politika ng demonic cult. Inamin ng branch manager na nauunawaan niya ang kahulugan ng nagaganap. Ipinaliwanag niya na ang mga alitan sa pagitan ng mga demonic factions at ng kanilang mga kalaban ay likas na pampulitika, na may kaugnayan sa pakikipagtagisan ng kapangyarihan at alyansa. Sumagot si Seolhwi at nagtatanong kung bakit, kung nauunawaan ng branch manager ang mga pampulitikang implikasyon ay pinili pa rin nitong makisangkot sa demonic cult.
Ibinahagi naman ni Okayu na, tulad ng unang hangarin ni Seolhwi na patayin siya sa kanilang unang negosasyon, siya rin ay napipilitang makipagtulungan para sa kanyang kaligtasan. Ipinahayag ni Okayu ang kanyang pagkamuhi sa tila pakikialam ni Seolhwi, lalo na't mayroon silang magulong kasaysayan. Ngunit nananatiling walang malay si Seolhwi sa perspektibo ni Okayu. Pagkatapos, tinanong ni Okayu si Seolhwi kung ano ang kanyang hula sa karaniwang edad ng mga branch manager ng underground sect. Inakala ni Seolhwi na ang karaniwang edad ay nasa forty pataas, ngunit nagulat siya nang malaman na ito'y nasa nineteen lamang. Ipinaliwanag ng branch manager na karamihan sa mga manager ay namamatay sa edad na eighteen at nineteen. Inilahad niya na ang akumulasyon ng karanasan ang nagpapabilis ng kanilang kamatayan kaysa sa kanilang aktwal na edad. Ikinwento niya na minsang nagbago ang pinuno ng underground sect ng limang beses sa loob lamang ng isang taon. Nagpatuloy siya, inilarawan ang underground sect bilang isang samahan ng mga taong itinuturing na basurang madaling itapon, kulang sa lakas sa pakikidigma, at madaling itapon kapag wala ng silbi. Sa katotohanan ito, kahit ang mga nasa ilalim ng hierarchy ay saklaw ng isang cycle ng buhay at kamatayan, itinatapon kapag tapos na ang kanilang silbi. May bigat sa damdamin, tumayo si Okayu at sinabing huwag nang mag-alala si Seolhwi para sa kanya, dahil siya rin ay nakatakdang mamatay ng maaga, maging sa kalye man o sa lason sa alak. Sa ganitong kalagayan, ang mga taong pumapasok bilang manager ay tinatanggap na nila ang kanilang kapalaran at oras ng kanilang kamatayan. Habang itinaas ni Okayu ang patpat, itinuro niya ito kay Seolhwi at seryosong ipinahayag na napagpasyahan niyang si Seolhwi ang magiging dahilan ng kanyang kamatayan at wala ng iba. Para sa kalinawan, kinikilala ni Okayu na natatagpuan niyang interesante si Seolhwi. Sa kabila ng kanyang mastery sa mga demonic arts at kaalaman sa martial arts ng Mount Hua Sect, nagawa ni Seolhwi na maiwasan ang magpaikop sa mga demonic impulses na madalas sumisira sa iba. Tinitignan ni Seolhwi ng diretso si Okayu habang patuloy itong nagsasalita, at itinuturo na sa kabila ng pagiging miyembro ni Seolhwi ng demonic cult, ang una niyang ginawa ay ang mag-invest para mailigtas ang isang miyembro ng underground sect. Diretsong tinanong ni Okayu si Seolhwi kung ilang taon pa sa tingin niya ang kanyang itatagal sa mundo. May ngiti sa kanyang mukha, nilinaw ng node manager na siya ay simpleng curious lamang. Si Seolhwi, na hindi sigurado kung paano sasagot, ay hindi makapagbigay ng tiyak na bilang. Gayunpaman, dinagdag niya na hanggat siya ay buhay, hindi kailangang matakot ng manager na siya'y mapatay, dahil siya mismo ang magtitiyak na walang maagang kamatayan na mangyayari. Nalilito na ngayon, tinanong ng node manager ang katiyakan ni Seolhwi. Tumayo si Seolhwi, nagunat ng braso, at sinabing hindi lamang basta katiyakan ang kanyang nararamdaman kundi isang absolutong katotohanan. Tiniyak niya sa manager na siya ay may tibay na lampas sa karaniwan, na nagpapahiwatig na magiging maayos ang lahat.
Malinaw na may pag-aalinlangan ang node manager sa mga sinabi ni Sue, dahil tila hindi lohikal at parang imposibleng mangyari ang mga ito. Sa kabila ng kanyang mga pagdududa, pinili ng branch manager na sumang-ayon kay Seolhwi. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, humarap muli ang manager at tinanong si Seolhwi kung nakikita niya ang grupong dumadaan. Sa mga sandaling iyon, may ilang mandirigma, bawat isa'y armado ng espada, na nagmamartsa sa daan. Binanggit ni Okayo na sila ay mga practitioner ng Blue Dragon Sect, lahat ng mga ito'y nagsisilbi at may matataas na katungkulan bilang bantay ng kanilang leader. Pagkatapos ay ipinaalala ni Okayo kay Seolhwi ang kanyang naunang pahayag tungkol sa pangangailangang lokohin si Yang Chuan Bek, kaya inabot niya kay Seolhwi ang isang maskarang mukhang balat ng tao na kahawig ni Chien Jiang-sang. Ngumiti naman si Seolhwi at sinabing hindi na niya ito kailangan. Nagulat si Okayo kung bakit ayaw ni Seolhwi ng maskara. Pagkatapos ay nag-transform ito gamit ang kanyang face transformation technique para maging kamukha ni Chien Jiang-sang. Ang kakayahang ito ay nagpapahintulot sa kanya na magbago ng anyo at sa pagkakataong ito ay pinili niyang maging kamukha ng bodyguard ni Manjung Jiom. Ang sinag ng araw ay naglalagay ng masiglang liwanag sa isang napakagandang gusali sa lungsod ng Sichuan. Nagtipon ang mga miyembro ng sekta ng Blue Dragon School sa loob ng gusali, nakaupo sa paligid ng isang bilog na mesa. Isa sa kanila ang nagsabi na ang mapo tofu na inihahain sa inang ito ay partikular na masarap at kilala sa buong lugar. Isang mandirigma ang nagpahayag ng pag-aalala, sinasabing ang inang ito ay pinamamahalaan ni Manjung Jium at ang kanilang presensya dito ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan. Si Gas Hing, isa pang mandirigma, ay nagsabi na sila ang responsable sa pagpapanatili ng kaayusan sa lugar na ito, na nagpadali sa kanila upang pigilan ang mga walang modo na magdulot ng gulo. Dahil dito, ang kontrol sa lugar na ito ay napunta sa kanila, at kailangan nilang patatagin ang katotohanan ito sa isip ng lahat ng mga sibilyan. Bigla, isang sundalo ang bastos na humiling sa waiter na kunin ang kanilang mga order. Nabigla, lumapit agad ang waiter sa mesa, handang kunin ang kanilang mga kahilingan. Ang mandirigma ay humiling sa waiter na ilabas ang pinakapinagmamalaking pagkain ng inang ito. Ang waiter, nakitang-kitang kinakabahan at may mga butil ng pawis sa kanyang mukha, ay hindi sigurado kung paano sasagutin ang hinihingi. Sa inis, hinila ng isang mandirigma ang kwelyo ng waiter at matapang na ipinilit na ilabas ang pinakamainam na pagkain ng inang ito. Binalaan pa niya ang waiter, tinatanong kung alam ba nito kung sino sila.
Ang mandirigma, lubos nang nababahala, ay ipinahayag ang kanyang pagkamuhi sa waiter at hiniling na malaman kung paano ito ayos sa sitwasyon. Sa galit, sinimulan niyang sakalin ang waiter ng walang awa. Sa sandaling iyon, isang tao na nakaupo na nakataas ang mga paa sa isang kalapit na mesa ang nagsabi na saan man siya pumunta, tila palaging may grupo ng mga manggugulo. Lumalabas na ang taong nakataas ang paa sa mesa ay walang iba kundi si Seolhwi, na nagkukunyaring si Chienjiang Sang. Unti-unti, ang mandirigmang may hawak sa leeg ng waiter ay napagtanto ang pagkakakilanlan ng taong nasa harap niya bilang si Chienjiang Sang. Ipinagmamalaki ni Seolhwi ang kanyang sarili bilang bodyguard ng kagalang-galang na si Manjung Jium, ipinakilala ang sarili bilang Chienjiang Sang. Ang mandirigma ay itinapon ang waiter sa sahig at tinanong si Seolhwi kung sinusundan ba niya sila. Pagkatapos ay tinanong ng mandirigma kung hinahamon ba ni Seolhwi ang mga ito sa isang labanan at kung nauunawaan niya ang magiging bunga ng ganitong aksyon. Ito ay magiging isang ganap na digmaan sa pagitan ng dalawang paksayon. Tumawa si Seolhwi sa binanggit na digmaan ng isa sa mga mandirigma ng Mount Huasek. Sinabi niya sa kanila na sa halip na mag-resort sa digmaan, dapat silang magbayad ng apat na raang ginto agad-agad. Dagdag pa niya na isa sa alang-alang niyang ililigtas ang kanilang mga buhay kung susundin nila ang kanyang hinihingi. Itinuring ng mga mandirigma na baliw ang ating bida dahil sa paggawa ng ganoong matapang na banta. Bigla, isa pang mandirigma mula sa Blue Dragon School ang dahan-daang lumapit sa likuran ni Seolhwi para mang-backstab, hawak ang kanyang espada na may layuning tapusin siya ng tuluyan. Ang mandirigma ay nagpakawala ng malakas na pag-atake, na naglalayon direkta sa mukha ni Seolhwi. Sa isang mabilis na galaw, iniiwasan ni Seolhwi ang hampas, at mabilis na tumalon sa mesa. Ang mandirigmang hindi tumama sa kanyang hampas ay dahan-daang humarap kay Su, na tila napahinto sa takot. Isang malakas na suntok ang ibinigay ni Seolhwi sa mukha ng mandirigma, na nagpatumba sa kanya sa sahig sa isang suntok lamang. Ang ibang mga customer sa kainang ito, na nakasaksi sa tumataas na tensyon sa pagitan ni Seolhwi, na nagkukunyari bilang Sang Chongjiang, at ng mga mandirigma ng Blue Dragon School, ay nagsimulang magsitakbo, natatanto na ang pagkapit sa gitna ng alitan ay hindi magdadala ng mabuti sa kanila. Ang isa pang mandirigma ay sumiklab sa galit habang pinapanood ang kanyang kasamahan na binugbog at pinahiya sa publiko. Si Seolhwi, na nagpapanggap pa rin, ay hinamon ang mga mandirigma, iniimbitahan silang subukan ang kanilang kapalaran.